Sira pa yata.
Thank you.
Hala. Doon sa passion ka manguha na ka.
Passion.
May passion ako doon.
No?
Maganda ang kuha.
Anong klaseng passion yan?
Lingin nga. Kanang kuan.
Akan eh? Nahinog.
Naa violet ug puti.
Diyan mo man. Ito, oh. Kini ba?
Oh, kana lagi.
Ay, oo, yan oh. Hinog na.
Na ay violet oh.
Wa ma.
Hindi ako
Amira na. Ay, enjoy.
Hi guys. You like it?
Dito ka na tumira at marami kang matatanim. Sigurado madaming matatanim ka ba?
Ang problema, diyan mo taniman.
Ay, eh, mayroon naman dyan, oh. Eh, sa inyo naman yan.
Ha?
Sa inyo naman yan.
Sino ba yung dragon? Ah,
Di ba magabahin naman siguro ma'am mo amaan.
Wala tayong
Okay naman.
Oh, hawoy.
Ako be! Ako na pud be. La. Uy dire.
Eh, thank you dito sa ano ha.
Oo.
Wala ano
Ano ba yan? Ayun ba yung sinasabi mo?
Oo.
Gawing juice.
Oo. Kahit nga hindi.
Oo, yung naiinggit ko si, ano, pag nangunguha ka ng prutas eh.
Taga imig plastic be among sudlan.
Naiinggit si Lita.
Jaja!
Jesus, rarab. Wala.
La la la.
Bigyan mo nga Ate Lita plastic.
Picture natin sa ano.
Ilusua ba?
Ayun, may hinog pa doon.
Eh, makuha na bali.
Lisua.
Nakarating ka talaga sa amin ba?
Nakarating na din sa wakas.
Eh, ganun no.
Buhay probinsya.
Probinsya ba dito sa inyo, Lita?
Oh, ito.
Ah, matagal na kasi ako hindi nakakauwi sa ano eh.
Sorry.
Tama na.
Tara ta.
Ay, picture, picture ko usog gyud be. Wa dili klaro aho ang post ay picture. Ja, ja.
Video?
Picture ra good.
Sama ka ma.
Dali ka na. Dali madali. Di ko i-post na wala.
Halika na. Halika na.
Oh, ano.
Okay na.
Yeah, klaro doy.
Hindi ba yung pa?
Kana kana kana.
Taas na, babe.
<laughs> Giatos at undoy. Di man klaro.
Ano ba yan?
Bakit?
Gabuwag maning mama.
Ako be.